Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso tatlumput, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ikaw ay hinihimok na maglaan ng oras upang masusing pagnilayan ang iyong mga layunin sa buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng isang matinding pakiramdam ng koneksyon sa iyong tunay na intensyon at hangarin. Mayroon kang likas na kakayahan na tukuyin ang iyong mga nais at ipaglaban ang mga ito ng may sigasig at tapang. Ngayon, habang ang liwanag ng araw ay unti-unting lumalakas, mararamdaman mo ang pag-init ng iyong determinasyon, na tila isang apoy na nagbibigay ng lakas upang isakatuparan ang iyong mga adhikain. Ngunit tandaan, habang ang iyong damdamin ay naglalagablab, dapat mo ring bigyang pansin kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon at kilos. Ang pagiging masyadong matindi sa iyong emosyon ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang mga hadlang sa iyong landas. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, subukan mong bigyang halaga ang kapayapaan sa loob ng iyong puso. Ang madalas na pagmamadali sa buhay upang maabot ang iyong mga pangarap ay maaaring magdulot ng pagkapagod, kaya't ngayon, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminga at namnamin ang kasalukuyang sandali. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kasalukuyan, mas lalong magiging malinaw sa iyo kung ano ang tunay mong nais marating. Ang kalinawan ng isipan ay isang mahalagang sangkap sa tagumpay, at ito ay iyong makakamit kung matututo kang patawarin ang iyong sarili sa anumang pagkakamali ng nakaraan. Ang pagpapatawad sa sarili ay hindi nangangahulugan ng pagpapabaya sa mga aral ng buhay, kundi isang hakbang tungo sa mas malaya at positibong hinaharap. Sa iyong mga personal at propesyonal na gawain, maaaring may mga alaala o bigat ng nakaraan na patuloy na bumabalik at humahadlang sa iyong paglago. Huwag mong hayaang ang mga pagkakamali ng kahapon ay maging tanikala na pumipigil sa iyo. Ang nakaraan ay isang guro, ngunit hindi ito dapat maging isang bilangguan. Kung may mga desisyon kang ginawa noon na sa tingin mo ay hindi mo pinagsisihan, tanggapin mo ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ngayon ang tamang pagkakataon upang bitawan ang anumang mga panghihinayang at buksan ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad.
Ang iyong kinabukasan ay hindi pa naisusulat, at nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang likhain ito ayon sa iyong mga pangarap. Isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong kakayahang lumalim sa iyong damdamin at unawain ang tunay mong nais. Hindi lahat ay may kakayahang sumisid sa kailaliman ng kanilang puso upang tuklasin ang kanilang tunay na adhikain, ngunit ikaw, Scorpio, ay may angking talento pagdating dito. Ngunit kasabay ng iyong malalim na pagninilay, dapat mo ring tandaan na hindi lahat ng bagay ay dapat ipilit. Ang ilang mga bagay sa buhay ay mas lumalago kapag hinahayaan mong dumaloy ito ng natural. Kaya ngayon, sa halip na pilitin ang isang sitwasyon na hindi mo pa ganap na nauunawaan, subukan mong buksan ang iyong puso at isipan upang makita ang mga palatandaang inilalatag sa harapan mo. Habang ikaw ay nagpaplano ng iyong mga susunod na hakbang, isaalang-alang mo rin ang pagbibigay sa iba. Ang pagtulong sa iba, kahit sa pinakamaliit na paraan, ay maaaring magdala ng mas malaking biyaya sa iyong buhay. Maaaring may isang kaibigan o kapamilya na nangangailangan ng iyong payo o suporta. Ang isang simpleng salita ng pagdamay ay maaaring makagawa ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Ang kabutihang loob ay isang puwersang bumabalik, kaya't kung ano ang ibinibigay mo sa mundo, iyon din ang babalik sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay parang isang pintor na may hawak na isang blangkong kanvas. Ang bawat galaw mo, bawat iniisip mo, at bawat desisyon mo ay naglililok ng iyong kapalaran. Ang iyong pananaw sa buhay ang siyang magdidikta kung paano mo gagamitin ang enerhiyang ito. Huwag matakot na gamitin ang iyong imahinasyon at lakas ng loob upang lumikha ng isang mas magandang hinaharap para sa iyong sarili. Ang mga pangarap na minsan mong inakala na imposibleng marating ay unti-unting nagiging abot kamay kung ikaw ay maniniwala sa sarili mong kakayahan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng katahimikan, katalinuhan, at malinaw na pag-isip. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pamamagitan ng pagsasama nito sa iyong kapaligiran, mapapansin mong mas nagiging mahinahon at mas nakakapag-isip ka ng mas maayos. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, labindalawa, at tatlumput isa. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at harmonya, ang labindalawa ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at kaalaman, at ang tatlumput isa ay nagpapahiwatig ng kakayahang malampasan ang anumang pagsubok sa buhay.
Isa sa mga maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang magmuni-muni at magpasalamat. Minsan, sa bilis ng buhay, nakakalimutan nating pahalagahan ang mga bagay na mayroon tayo. Subukan mong isulat ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo ngayon. Ang simpleng gawaing ito ay magdadala ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay at magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, mapagtatanto mo na ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo. Ang araw na ito ay nagturo sa iyo ng maraming bagay, ang halaga ng pagpapatawad sa sarili, ang lakas ng pagpapasya, at ang kahalagahan ng pagbibigay sa iba. Huwag mong hayaang lumipas ang kaalamang ito nang hindi ito ginagamit sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ikaw ay isang individual na may hindi matatawarang tapang at determinasyon. Ano man ang hamon na dumating sa iyong landas, ikaw ay may kakayahang malampasan ito. Hindi ka natatakot sa pagbabago, bagkus ay niyayakap mo ito bilang isang mahalagang bahagi ng iyong pag-unlad. Patuloy mong sundan ang iyong puso, pakinggan ang iyong intuisyon, at huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili sa mundo. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tandaan mong ikaw ay hindi nag-iisa. Ang sansinukob ay may paraan ng paggabay sa iyo, at kung ikaw ay makikinig, makikita mo ang mga senyales na nagtuturo sa iyo sa tamang direksyon. Ano man ang iyong hinahangad, patuloy kang maniwala na ito ay posible. Ang iyong kapalaran ay nasa iyong mga kamay, kaya gamitin mo ito ng may kumpiyansa at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.